Ayun. Maglalakad muna ako at pupuntahan, may ano, may ayusin lang ako saglit. Baka maaga akong uuwi ngayon kasi nga antok na antok pa rin ako guys. Dahil late na akong ano, late, late na akong dumating kay kagabi. Hindi naman gabi, madaling araw na pala. So ayun, madaling araw na ako umuwi sa bahay. Siguro mga ano, mga two thirty ako, two thirty ako dumating sa bahay. So, ayun, kaya, tas nakatulog ako siguro mga three o'clock na. At ayun, uh, nag-ano na lang ako, nagising ako na mga bandang mga nine, bago mag ten. Ayan, bago mag ten guys, nagising ako. So ayun, uh, hanggang sa nagpahinga muna ako. Kasi nga, parang feeling ko inaantok pa rin ako, pero kailangan kong lumabas para kumain. So ayun, dahil rest day ko pa din. Siyempre, dahil kahapon lang tayo bumalik, bukas work na tayo ulit. Work na ulit guys, so O F W. So ayun, kailangan natin kumita, kailangan natin magtipid ulit. Hindi naman as in tipid na tipid talaga guys. So yun nga guys, kung pwede naman kumain ka ng tama, di ba? Yun, yun lang naman. Pero yung mga things na ano is, uh, hindi mo na bibili, mga ganon. Pag hindi naman kailangan, kailangan, hindi mo na ako bibili. So ayun, kasi nga marami na naman darating na okasyon. Uh, sa February ten hanggang fourteen, wala naman kaming pasok. So andyan yung kailangan ulit na gumastos guys. Kailangan din ulit na, um, ano ka. Kasi syempre hindi naman libre ang pagkain mo for four days. So gagastos ka pa din doon ng, uh, ano, diba, malaki-laki. So syempre kakain ka ng dalawang beses sa isang araw. Uh, kasama pa yung ano doon, kasama, hindi pa kasama doon yung almusal. So ayun, tipid lang muna. Ayun. And then kailangan ko din magtira kahit papano ng aking, uh, allowance. And then papadala ko ulit yung aking sahod. Um, kailan ba ako sasahod? Next, next week. Siguro mga Thursday yata yun. Ayun, sa pagsahod ko, ito yung deposit ko ulit kasi nga, alam niyo naman na nagpapagawa ako ng, uh, bahay. So, ayun, kailangan talagang tipid guys. So, yan, pupuntahan ko yung, siguro maki, ewan ko kung nandun pa yung friend ko, imi-meet, imi-meet ko siya. So, yun yung gulo ng buhok ko. Hindi ko na, <laughs> ano, alam nyo guys, yung, alam nyo yung chika ko sa inyo guys. Tiniis ko na, tiniis ko na hindi ako mag, tiniis ko na hindi ako mag, kumbaga, uh, inayos yung buhok ko mula December. Kasi nga 'di ba na may Pasko, nag-New Year. As in talagang hindi ko talaga pinayos yung buhok ko kasi nga, uh, ang sinabi ko sa sarili ko, uh, hindi ko gagalawin yung buhok ko kasi nga kailangan ko ng kailangan kong sa Pilipinas ko na lang ipaayos yung buhok ko. Kasi mas mura doon at saka masasabi ko kung ano yung gusto kong gawin sa aking buhok. So, ayun. Ang nangyari is wala. Walay. Dahil ayaw nilang ipagalaw yung buhok ko. Ang sabi, iyan ko lang daw munang ganyan yung buhok ko na ano, na uh, may puti-puti, gano'n. Siyempre, matanda na tayo eh. So, ayun. Hindi ko as in talagang pinagalaw yung buhok ko kasi nga sabi nila, ipaayu-ayusin ko muna. Kumbaga, um, pahilumin ko muna kasi nga guys, as in talagang nasira yung buhok ko sa pagpapableach ko guys. Bleach and then rebond. So, yun nasira, uh, naging ano siya. Pero ang ginagawa ko guys is, inaano ko na lang siya. Um, kinukulayan ko na lang siya dati. Pero so, hindi, dahil nga hindi ko na pinapaayos ngayon, so hindi ko na siya, hindi ko muna siya gagalawin. So, tiis-tiis muna. So, yun, parang ano, maginaw siya ngayon guys. Bumagsak na yata siya ng ano, sixteen, mga fifteen, ganon. Ewan ko lang. So, ano, lumamig siya. Lumamig yung panahon ngayon dito. Parang nabigla ako. Pero sa Pilipinas naman guys, sa totoo lang guys, nung umuwi ako, uh, malamig din siya. Malamig din. So, ayun. Siguro kailangan ko lang munang pumasok sa loob ng mall para, ano, mainit-initan ako konti. So, yun nga, yun lang yung guys. <laughs> Nakapag ano kasi nga, siyempre gust-, uh, gustuhin ko mang, um, uh, mag, mag-vlog ng nagtitinda ako. Kasi nga, hindi ko naman as in talagang, ano, kasi pag nandyan yung may mga bumibili na guys, hindi ko na mahawakan yung aking cellphone. Uh, hindi na ako nakakapag-vlog. So, unboxing na lang ako ng unboxing. Namimili konti, ganun. Hindi ko na, hindi ko na naipagsasabay yung ano, yung pagba-vlog ko sa kung may mga bumi-, yung mga bumibili, ganun. Hindi ko na si-, hindi ko na nabibidyohan guys nung nandun ako sa bahay. Siguro soon pag nag-for good na ako at na-stay na ako doon, papaayos ko kung, uh, saan yung lagay ng cellphone ko kasi natatakot akong bumagsak yung cellphone ko na bago. Kasi nga 'di ba, ang hirap.
Ah, ayokong ano, ayokong bumili ng mga hindi naman dapat. Kung meron naman ako, pagtiyagaan kung ano yung meron ako. So, yung kumbaga hindi naman nabago yung cellphone ko na isa eh. Kasi one year na siya eh. More than one year na. Pero iniingatan ko. So yun nga, pinalagyan ko siya ulit ng, ah, protector niya. Para in just in case na mabasag, yun lang yung madadali guys, hindi yung pinaka ano L C D niya. So yun. Yun lang naman yung chika ko. <laughs> Kasi di ba nag ano, ah, matagal-tagal din akong hindi nag-vlog. Meron din naman akong vlog, puro ano lang. Kaya ayun, kailangan ko ulit na maging consistent guys. Sana nga no, ah, nakapasok na yung payroll ko sa YouTube at naka more than ano na, one hundred dollars na yung pumasok sa akin. So, yung threshold ko is nakuha ko naman na. So, ayun, sana nakapasok na sa account ko, no? Para naman uh, nadag-, madagdagan yung aking investment, ang aking ano, di ba? Yung papasok ko kasi yun sa ano eh, um, isa sa goal ko is pagpapagawa kasi yun ng bahay ko, bahay namin. So, ayun. Yun lang naman yung, yun lang naman yung ano ko. So, papasok ako sa ano, sa loob. Papasok ako sa loob ng mall. Chat lang ako. So, ayun. Hindi, yung mga kaibigan ko kasi guys, hindi ano, hindi na kay, hindi ano, hindi na kami nag-meet up kasi nga may trabaho yung isa. So, ayun, conflict na naman yung schedule namin. Tas yung isa hindi ko rin naman ma, ano, kasi nga may pinuntahan din siya. So, kaya ito, ako lang yung mag-isa ngayon. Pero, i-, i-meet ko daw siya. I-meet ko daw siya ng hapon. Kasi nga, ah, uh, ayun, one week din kami <laughs> hindi nagkasama. So, ayun. Wala akong pasalubong sa kanya kasi nga alam niya naman na hand carry lang <laughs> ang dala-dala ko. Alam naman niya yun eh. So, ayun. Yun lang naman yung chika ko. <laughs> Diba? Back to work na naman tayo sa Monday. Bukas pala back to work na naman. Tapos na yung aking bakasyon. Six days na bakasyon sa Pilipinas. Super, so good naman. As in, talagang happy naman ako. Kahit na short vacation lang is okay na sa akin guys. Basta makita ko yung family ko na maayos. At ayun nga guys, <sighs> hindi ko na rin sila natulungan sa paglilipad. Kumbaga natulungan ko lang sila sa paglilinis. Kasi inis-is namin yung lilipatan namin guys dahil, um, ayun nga, ah, inis-is namin yun. Tinanggal, kasi, ah, four months yatang ano, walang, walang ano yun, walang tao yung, yung inupahan namin. Although malapit lang sa aming tirahan, siguro mga ten steps lang. Diyan lang, tapat lang namin talaga. Buti naman at may bakante. So yun, two months kaming mag-ano doon, uh, mangungupahan. Pero Ah, yung, yung sa baba kasi store yun. So, hindi yun yung, ah, ipapagawa namin. Kumbaga yung second floor tsaka third floor yung ipapagawa namin. So, ah, ayaw naming maistorbo yung mga bata sa pagtulog nila. Tsaka may pumapasok din kasi. Kaya ayaw din namin maistorbo siya. So, pinalipat muna namin. So, yun, hindi ko rin sila natulungan sa paglilipat. Kumbaga, linis pa lang yung ginawa namin. Nung isang araw, ang ginawa namin, ay, hindi, kahapon pala, ang ginawa namin, um, inano namin yon. Ay, Friday pala guys, ang ginawa namin doon is na, uh, inis-is namin yon. Uh, tinanggal yung mga agiw-agiw, mga ganyan. Tinanggal-tanggal yung mga agiw, and then, inano namin siya ng ano, ah, uh, tinanggal namin yung mga alikabok. Sobrang alikabok kasi guys eh. And then, pagkatapos nun, pahinga lang kami. And then, hapon, ginawa naman namin, in-scrub namin siya ng uh, Zonrox, uh, uh, chlorine, ay, Zonrox sa sabon. Inis-isa namin ulit siya, ganon. Ah, uh, para lang matanggal yung, yung ano, yung odor ng, kakaibang odor din. Siyempre, may natira din dati doon. So, ayun. Tulong-tulong kaming, ano, tulong-tulong kaming mga, tulong-tulong yung mga anak ko din sa akin na maglinis. So, yun, yun lang yung ambag ko sa kanila ngayon. Ay, nung ano, kasi nga, wala na, wala na akong time eh, Sabado, uh, flight ko ulit. So, ayun. At least, natulungan ko sila sa paglilinis. Pero, uh, tomorrow, sabi ng husband ko is pipinturahan daw muna niya. Kasi gusto ng anak ko, pinturahan muna kahit na, uh, hindi kaganda ang pintura. Basta mapinturahan lang, malinis lang yung, yung dingding niya, yung ano, yung pinaka wall niya. So, ayun, yun lang naman yung gagawin niya bukas. Uh, and then, patutuyuhin bago sila maglilipat doon. Kasi nga, syempre, para naman makapagpahinga yung mga bata pag ano. Pero yung husband ko doon pa rin matutulog sa ano, sa store kasi nga walang bantay. At saka yung, yung isa kong anak na bunso kasi nga pumapasok yun ng magang-maga. So, ayun lang. <laughs> Yun lang naman chika ko. Ma-, mag-, basta masaya lang ako kasi nga uh, unti-unti naming um, natutupad, naayos yung uh, bahay. Dahil nga, di ba alam nyo naman, paulit-ulit na hindi kami, hindi kami ano, uh, nagpatiunang magpaganda ng bahay. <laughs> O, di ba? So, yun lang, yun lang naman yung, ano, yung chika ko, guys.
Eto nga, naglalakad na. Ah, may gagawin lang ako and then, mi-meet ko lang yung friend ko. Siguro maaga akong uwi kasi nga, parang ano, bitin ako sa tulog. Habang na, habang nagagawa nga ako kanina ng vlog ko is inaantok ako. Papikit-pikit talaga yung aking mata. Grabe. So, ayun lang. Yun lang naman chika ko hanggang sa muli, guys. Ayan, pakita ko lang sa inyo, guys. Dito ako. Dito na ako sa mall. Malapit lang naman dito yung mall sa amin. Kaya anytime, kahit ako lang mag-isa, ah, okay lang. Ayan, medyo mainit dito sa loob ng mall. Hindi unlike dun sa ano, sa labas, guys, na malamig. Malamig yung pinagpwestuhan ko kanina kaya nakaganito ko. Eh, ayokong magkasakit, di ba? Mahirap magkasakit. So, ayun, nakita nyo naman, pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan siya, guys. O, di ba? Ang ganda. Mal- mainit-init dito. <laughs> Hindi katulad sa labas, grabe. Nagfi-freeze yung kamay ko. Babagsak pa yung ano, yung temperature. Ah, kasi nakita ko siya. Babagsak yung temperature, ah, this, um, coming days. So, ayun, ingat-ingat tayo, guys, mga kabayan, mga ka-O F W. Hanggang sa muli, this is MERZ T V Vlog. And don't forget to like and comment para mabalikan ko kayo, guys. Salamat! Three days, yan, mag-ano na ako sa inyo. Lahat ng mga pumunta sa aking vlog. Salamat!